Kani bitawng <clears throat> mangumpra ta sa grocery no, mag-grocery, sus, perti jud natong budget budget sa atong kwarta nga mainsakto. Sus, ako ato ang two thousand, dos mil pagkagamaya ra, di pareha sa unang panahon ba nga daghan na kay tag mapalit sa dos mil. Karon sus, pila ra ka kuan, pila ra ka klase atong mapalit, pila ra ka nawong atong mapalit. No, napalit kog Milo, kaning biskwit, naa ko'y napalit pod nga Yakult, mga daily needs lang ba. Palit sad ko duha ka piraso nga luncheon meat, duha ka piraso nga sardinas, isa ka piraso nga corned beef. Nya nagpalit pod kog sabon og shampoo, sabon powder para sa mga uh, iglaba nako sa uniform sa akong anak kay powder man akong gamiton. Shampoo, alcohol, wipes, kaning unsa ni fabric conditioner. Ako ra ni siyang budget-budgeton, gagmay-gagmayon para dili dali mahurot. Kamahal gyud sa palitonon. Nipalit ko gamay nga nod uh, pa, mga pansit canton. Wa kay nako daghana, di lang kay nako daghana ng pansit canton, pangkuan lang gud, in case lang ba. O kani upat ka piraso. Kuan kaning gatas, unom ra ni kabuok, og kape na didto ang kape. Pagkamahala gyud, muna-muna jud nakong budget sa akong two thousand nga makaabot og two thousand. Ay uban nako nga item wa nakuha kay sobra na tas two thousand. So di jud lalim mag-budget, kita'y pabudgeton. Eh, <laughs> usahay mo kuan ko, hay pagkakapoy ning budgeta kay ay nako, muna-muna gyud nato og inat-inat sa ato ang dos mil. Di gyud lalim, lalo na wa tay mga trabaho. Pila ra may sweldo nato diri ni Meta. <laughs> Wa pa gyud ta ka sahod balik. Nya akong bana wa pa sad kabalik og trabaho, muna tipid-tipid sa jud mi ginagmay sa amoang kuan, mga ah, palitonon. Ang paliton nato kato yung pinaka-importante ba, no? Mao ra to akong ika-share. Daghang salamat. Kay taas na akong video, wa na sad niyo mo tan-aw ani.